Sige, go.
Yung ano na nga, sabi niya nga, sabi ko, with this July, pupunta akong Manila.
Baka mabuntis ka.
Tumahimik muna nga.
Lucifer, thank you.
<laughs> Baka mabuntis ka. Pag
Pukirat, alam mo, ang tagal, alam mo, ang tagal mo magkwento, like, paligoy-ligoy kayo. Why don't you tell it from the point of view?
Yeah, that's true.
Yes!
No need to
Kasi ganito ka eh. Ay, kasi alam mo, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi mo pa sabihin.
Igay!
Kasi ma-detail yun, ma. Ninar, ninar, ninarrate ko yun. Huwag kang pala desisyon.
Oh.
Kwento ba ba to? Hindi mo kwento to. Nanggigigil yung mga ngipin ko sa'yo. Gusto ko lang i-bite.
Ay.
Ah, gusto ko daw niyang kagatin.
Eto na nga yung eksena.
Gusto mo lang lamutakin yung perlas ko.
Ala, may pagnanasa ka raw pala, Pukirat, sa perlas
Ano?
Oh.
ni Perlas.
Sorry, hindi ko ibibigay sa'yo, Pukirat, ang perlas ng silanganan.
Tumahimik ka na.
Ala, ayaw niya daw.
Ginigigil talaga ako.
Ano na yung chika mo, te?
Dapat... Tayo na lang, Esther, magchika. Wait lang. Eto na nga, be. Sabi niya, be, kung oh, sabi ko sa kanya, uuwi ka dito ng Philippines with this July. Pupunta akong Manila sa July. Doon, magmi-meet kami ni Quindura nila, ano nga, kung Furusa to and all.
Hmm, tapos,
Sabi ko sa kanya, pwede kang umuwi. Tapos, pag, pag pumunta, nakadating ka ng Manila, sabay-sabay tayong lahat pumuntang Boracay at Siargao kung gusto nila. Tayong lahat.
Pasabog!
Sa, eh, gastos, eh, sabi niya, libre niya daw ako eh. Eh, di, wala akong expense.
saan ang, saan ang ano, saan ang puninarya? Sa Saint Peter.
<laughs> Saan daw siya ililibig?
Tapos, mother.
Oh.
May Saint Peter Boracay naman, ma.
Papatayin daw siya ng foreigner, sabi
Ah,
<laughs>
niya.
may, may branch ba doon?
Wala, wala.
May branch doon?
Meron.
Ah, sige, sige.
Papatayin daw siya ng foreigner.
Continue.
Tapos na yun na nga, eh, sabi niya, sabi niya, pag i-check ko daw muna yung, yung ano, yung weather.
Si Pukirat, papatayin niya.
Gusto niya kasi sunny-sunny daw.
Ay?
Pakita ko lang yung mukha ni ano, ni, eto, mukhang sunog. Pakita ko sa kanya, saan na yun.
Ano mo kasunog? At least yung mata ko pantay.
Sunny, sunny na.
At least yung mata ko pantay. O, saan ka nakatingin? Saan ka nakatingin? Saan ka nakatingin? Ano?
Oo.
Ano? Saan ka nakatingin? Huwag ka na mag-shifting. Ay, huwag mo akong ginigigil.
Yung bibig ko yung,
Sunog man, maganda pa ako sa'yo, boy.
Oo.
ay, wala magagawa.
Ate, baka mas mauna pa kayo.
Talo ako dyan.
Oo.
Te, baka mas mauna pa kayo mag-lipstick kaysa sa mag-eyes to eyes.
Natag, natag ba? Yan na, si Pukola nagpapalo na siya ulit.
Ay, wala. Talo ako. May fefe yan eh. Zero.
Oh, talo ka talaga, te. Kahit may fefe ako, te, maganda pa rin ako sa'yo.
Wala akong sinabi.
Hmm.
Ikaw yung black, yung lips ko yung black.
Ah.
Oh, ba't mo sinabi sunog ako? Oh, tumingin ka sa akin, te. Tumingin ka sa akin. Huwag ka tumingin sa dingding.
Tumingin ka ng diretso.
Sa akin ka tumingin.
Diretso ang tingin.
What, parang jellyfish ka. Baka pa <laughs> sting kita sa jellyfish.
Ay.
Gigit mo ako. Magpapadala sana ako ng three K sa inyo pang kain nyo ng Jollibee, kaso wag na lang.
Ay! Ako na lang, te.
Ay, ikaw pabigyan ko ng pang Jollibee.
Ako, te, on your side.
Ang yaman niya ni ano, may C E O yan ng mga brand ng makeup si ano, mama ko.
Yan o, si ano, Kim Farabarahi. Si Perlas
Si Ate,
Ano?
na
si Ate Jenny Kim.
Hello, pagkapatid.
mo. May kapatid ka, Ate Esnyr?
Oo.
Meron. Ako. Ano?
Hmm, panis.
Mga spy pala kayo eh. Kaya pala yung Pilipinas kurap eh. Kasi sa spy kayo eh.
Oh, ikaw baka ikaw yun. Tingnan mo yung mata mo na ibang bansa.
Ikaw. <laughs>
Bakla kaya ko noon. Sabi ko, nasa Pinas ka daw, yung mata mo nasa ibang bansa.
Yung mata mo daw nag-ibang bansa. Pukirat. Gag.
Hoy, bumili kaya ako sa inyo. Bumili ako ng nori. Umorder kaya ako ng nori.
Hindi, galing ba sa amin?
Wala natin.
Wala, wala kami yan!
Wala kami niyan.
Bakla, wala silang bentang nori.
Wala kami yan! Hindi sa amin magaling yan. Ah, sabi niya, kasi pag mag-check out ka kasi, tama tingin mo sa phone number.
Eh, Aling Mirna. Aling Mirna, eh, eh, lasing na yan, lasing na
Kami sa tingin.
Mama Mirna.
yan.
Mama Mirna.
Ah.
Kamusta ka na dyan?
Lasing na yan siya, iina.
Gusto mo magsuso?
Wala.
May ano ako, may, may irereto sana ako sa'yo.
Ano, sino? Baka maliit lang ang turon niyan.
Ala, yan na. Ano din?
Laban na mo.
Nakilala ko lang din sa ano,
Sa?
sa Omi, sa Omegle.
Baka yan din ang dahilan ng, pagka, ng kamatayan ko, wag na. Nakachap-chapin lang ako ilagay ko.
Joke lang. Kamu, ito si Esnyr na to, bongga to. Ano talaga, tangkilikin ang sariling atin. Pinoy na Pinoy.
Pukirat, dapat ikaw kagaya ka na Esnyr, humble lang. Mag, mag, malayo ang mararating mo, Pukirat, pag ikaw ay mabait.
Ma, malayo na yung nakikita niya.
Magbaba ka. Mas malayo.
Malayo na yung nakikita niya, man. Nasa ibang bansa na yung mata niya.
Nakikita sa buhay niyo, sa buhay
Pag
Yung mata mo,
mo.
iniinsulto niyo ako, lumalaban na naman ako, tapos sabihin niyo masama ako.
nasa sa, sa South Korea.
Pag inaaway niyo, pag ano, pag, pag pahambol ka, aawayin, awayin ka na ng mga person.
Kalahati, kala, kala,
Dapat,
hindi naman ibig sabihin ng gano'n, kalahati lang dapat yung masama ang ugali mo. Dapat magaya ka kay Esnyr, oh, kasi malayo ang mararating mo.
ah, sorry. Alam ko sa sarili, alam ko sa sarili ko man na mabait ako, ma.
Hindi talaga. Ikaw lang yung nakakaalam.
Nakaganto na nga ako eh.
Kahit maganito ka
Pilig
Ma, mabait man siya.
pa. Ano nagaganito ka?
Mabait ako, ma. Nirerespeto ko yung mga nakakatanda sa akin.
Hindi mo talaga ako nirespeto, kalahati lang.
Ma, alam mo, alam mo yan, mami, mahal kita, ma.
Kasi hindi ka daw matanda. Bata ka pa.
Alam mo yan.
Ba, pinaplastic ako.
Ayan na siya.
Kailan mo pa ako